Look guys. Habang naglakad-lakad ako, mayroon ako nakitang lumang bahay. Yan ito. Grabe. Lumang-luma na siya guys. May mga kalan dito. Doon sa baba marami pa. Hindi ko lang nakuha ng video. Yan guys. Tingnan natin to. Ano? Halatang luma na talaga to. Yan. Yan guys, yan. Yan, may mga kalan pa. So nasa gitna to ng ano, gubat na. Aray ko. Yan. Doon may bahay din doon. Yan. Yan o. Tapos nasira na siya. Ayan. Tapos ito. Malaking bahay. So nawasak na siya guys. Nawasak na siya guys, no? So nag-start na yung mga bulaklak na mag-bloom. Ayan guys. Ano kaya mayroon dito? So may bag. Ayan o. May bag guys, may bag. Yeah. Yung bag lumang-luma na oh. Ayan. May laman. BL pa. So, ang tibay pala. <laughs> Talagang original na ano. Kaya pala mahal. <laughs> Yun guys. Luma na talaga guys. Puntahan natin dito sa kabila. Tingnan natin meron pa doong bahay. Yan. Yung nagkalat yung mga ano. Ano guys, nagkalat yung mga lumang bote. Sa may ano pa, oh. Bote pa yata ng dextrose to eh. Yan. Parang dextrose to guys. So dito may bahay pa yata dito. Tingnan natin.
Tingnan natin, tingnan natin. Oh, pero delikado pala oh. Yan oh, mga banga. Ano siya? Yan oh. Tingnan mo guys oh. Yan. Ang lalim niya. Parang jar din siya, jar. Pwede kang maano dyan, malunod. Ano kaya to dito? Tingnan pa natin guys. Oh. Dahan-dahan tayo baka bigla tayo malunod, maano. So ayan. So ayan, ito. Halatang may kalumaan na talaga, kinain na ng puno yung ano, bote. Pero ang tibay, hindi pa. Hindi pa na ano. So yan tayo dito, sa gitna tayo ng gubat. Dito, maliit na yung bahay. Yan o. Parang bahay din siya. Tingnan natin sa loob baka. Ano meron dyan sa loob? Yan. Yan guys. Wala naman yata. Ah. So wala. Wala, hindi na ano. Yan o, bahay yan eh. Yan guys oh. Nag-collapse din siya. Yan, yan. So, wala, pababa na tayo. Yan. Hindi natin pwede yan, yung flashlight eh. Wala tayong flash. So mayroon din bawal, may bawal dito. May mga bawal. So wala. Yes, wala na natin yan. So lakad pa tayo. Ito, kinain na talaga ng puno yung sobrang tagal na. Ah, may tingnan natin kung anong year ito. Kinain na siya ng puno guys. So meron siyang year. Anong year to eh? Ah, wala bang naka-indicate na year dito? Wala na, bura na guys.
Sobra na. Pero malamang dito yun eh. Hindi ko alam magtingin ng 1382. So, 2013, day 8, February. Baka ganito yan, guys, no? 2013. Hindi pa pala ano to. Basta ito yun. 13. Ano, 13. August 2. Day 2. Ano? 13 August 2. 2013. Ayan. Lakad-lakad pa tayo, guys. Naglakad-lakad tayo na may nakita tayo dito ng bahay na nag-collapse na. Dahil sa katandaan siguro. Ayan. May nakita akong bag. Ang tibay. Ano? Talagang. Pero buo pa. Yung ano, nasira na. Ayan. So, ayan guys, oh. Lakad pa tayo. Nasa gitna to ng gubat, no? Pero may bahay dito sa gitna. So ayan guys. Yan oh, ang bahay guys. Oh, sira na. So doon tayo punta. Mga weird yung mga ibon guys, no? So yung bote 2013, so August 2. So hindi pa siya masyadong luma, no? Hanggang saan tayo? Kung saan lang tayo makarating. Tapos yun, subukan natin magpagabi. So ayan guys, no? Dito tayo sa gitna ng gubat. Pwede na maggala kasi hindi na masyadong malamig. No? So nakalabas ako. Sombrero muna ako guys kasi ang dami. Daming ano. So ayan oh.
I-tour ko kayo sa ano, dito lang sa, hindi naman ito talaga gubat eh. Ano lang siya. Ito may mga puno rin, walang tao. Oo, dito lang. Saan lang tayo makarating, oh, mamaya. So ayan guys, no? Mamaya mag-upload pa tayo ng video, ka-cut ko na lang. So,